Ay! <laughs> Andiyan pa tayo. Hi! Welcome back, welcome back, welcome back. I'm back to work. So, ayun, tapos na ang mga moment na sa dagat, ng mga vacation dyan. So, I'm here now, back to work. So far, so good. Ayan, naka-manicure na ako, haircut, color. So, ayan, isa ko ng mga customer kong ginupitan. So, agad-agad pagkarating ko lang, gupit agad. Ganon. Kaya namimiss ng aking gupit. Charot, namimiss ng gupit. So, anyway, I just thinking, ano kaya masarap na merienda today? Hmm. Kahapon, ako kasi yung merienda kahapon, sandwich siyang chicken, then uh, sopas. Tapos meron siyang mahabla. Then the other day is uh, mais. So, ano kaya ngayon? Tignan natin. Ah, alam ko na. Ganap tayo ng banana cue. Diba? Gusto niyo yun? Favorite yan ng mga ano, Pilipino, yung banana cue. Yung saging na tinutuhog, diba? Yung tinutuhog, ganun yun. Banana cue, di barbecue. So, ayan na tayo. Tara, maghanap tayo ng barbecue kasi gusto kong barbecue ngayon. Parang nafe-feel ko na kumain ng saging na medyo matamis. So, samahan niyo ko, tara. Ah, kaloka. Hindi siya barbecue. Banana cue. Iba po yung barbecue kasi pork siya. <laughs> Ay, kaloka. Namiss ba ako? Charot. Kayo kasi hindi ko kayo namiss. Joke lang. Namiss ko kayo syempre. Kayo pa naman. Hindi ko mamimiss. Ano ba? So, ayan na. <laughs> Kain na tayo guys ng banana cue. Hindi siya barbecue. Banana cue. Okay?
So, ayan na, nakahanap tayo agad ng banana cue.
twenty-five. Tatlo si James, gusto niya yan.
O, diba ang <laughs> bilis?
Sarap niya, banana cue.
I-wish mo agad-agad nandyan. O, ayan. Tatay, pabili po.
Turon yan?
How much po yung isang banana cue?
Lumpiang gulay. Ah. Tatlo?
Ayan guys, sabi niya is ano daw siya, twenty-five pesos yung tatlong piraso, isang troso.
Mm. Mm, tig-iisa sa atin.
Tapos ayun yung isa is lumpiang Shanghai.
Mm.
So ayan, <clears throat> papakita ko pala sa inyo kung paano lutuin ni tatay ang kanyang banana cue masarap. So ayan, syempre babalatan niya, tatanggalin yung balat. At nandito siya sa harap ng shop namin. So ayan na nga, inilagay na niya sa kawaling kumukulo ng mantika ang kanyang masarap na banana cue at halo-haloin. Halo kay Ubi ang kanyang banana cue. Ayan, pinapakulo niya para mag mainit masyado yung ano, mantika at mag ano, brown ang kanyang banana cue, ang kanyang banana. Halo, ina yan tatay. Nandito lang naman siya sa harap ng shop namin. Yung mga gusto na bumili, humabol po kayo dyan. So, syempre, ayan na, pinakulong-kulo na siya. Malapit na siya maluto. Ayan, natatakam na ako guys. Kayo ba, natatakam na kayo? So, syempre, nilagyan niya ng brown sugar kasi yun yung pampasarap para maging brown ang kanyang kulay. Masarap kasi siya pag brown. So, parang lutong-luto. Tapos, syempre, may sugar na brown. So, ayan, halo-haloin na yan, tatay, ang iyong banana cue para masarap siya. So, diba? Sino ba yung mga natatakam dyan dito na sa banana cue ni tatay? Ano kayo? Halo kay Obe! Haluin, haluin, haluin para maluto ang kanyang banana cue. O, diba? Natatakam na ba kayo, guys? Kasi ako natatakam na ako, guys. Ayan, malapit na, guys! <laughs> Malapit na siya maluto. Malapit na. Ilang minuto na lang. Nagugutom na talaga ako. Ang sarap niya, di ba? Takam na takam na ako eh. So, kailangan talaga haluin para hindi magdikit-dikit yung asukal. Brown. Ayan, nagdidikit-dikit na nga eh. Sakto.
Ay, mga gustong bumili, punta lang kayo dito. Sa harap namin, nandito si tatay ngayon. Para makahabol kayo, charot. <laughs> Ayan na! Tinutuhog na niya ang banana cue. Ah, iahon na sa kahirapan ang banana cue ni tatay at tusukin para ready to use. Sarap. Gusto ko yung banana cue medyo malambot. Yung hinog na siya talaga na malambot. Kasi yun talaga masarap. O, diba?
Pag gustong bumili sa banana cue ni tatay, hanapin niyo lang siya.
Mm.
Nandito lang naman siya ah, sa harap ng shop namin or nandito lang siya sa Angeles, Pampanga.
Saan ka pa? Yummy. Takam na, ayan. Dami pa ni tatay. Tapos na to hogin.
Here.
So, yung mga gusto dyan bumili, bakit hindi nyo nasugurin si tatay?
Ready to eat na. Thank you. Thank you, tatay. Yung mga gusto mag-order. Ayan, punta lang kayo dito sa harap namin.
Ayan, ayan si tatay na masarap ang kanyang banana cue.
Nandito siya. Nagtitinda ng banana cue.
Thank you po sa merienda, tatay.
Matatakam kayo talaga. So, masarap. twenty-five pesos lang, guys. Tatlong piraso na masarap na.
Enjoy, be safe.
Oh. Hmm, diba? Thank you! The merienda for today. Merienda for today. Thank you so much for watching.